Mahal naming mga subscriber, muli po kami magsishare ni Sis Liza ng isang uri na naman pong mutya ang ipapakita po namin sa inyo mga bro, mga sis. Ito po'y nahunting namin o natagpuan sa isang malayong isla na may malawak na karagatan. Yan po. Ito po yung share namin mga bro, mga sis. Yan po. Yan. Kumusta na po kayong lahat? Yan po. Ito po ay mutya ng suso na malaki. Ayan po. Mutya po ito na malaki. Yan. Iikot ko po dahan-dahan mga bro, mga suso.
Ganda nga, crystallize oh.
Ay, <laughs> iikot ko po ng dahan-dahan mga bro, mga sis. Ayan po. Yan. Bihira po ang ganitong mutya mga bro, mga sis. Bukod sa ano, maganda na malaki po siya, malaki. Hindi po ito pwedeng dala-dalahin. Pang bahay lang po ito sa altar or kung may business kayo, doon po sa may tindahan nyo. Yan. Ang ginagawa ko po dito sa altar lang po namin nilalagay ni Sis Liza. Ang nakatagpo po talaga nito, ang nakatagpo po talaga ay si Sis Liza. Ako lang po Opo, ako lang po ang kumuha kasi malakas po ang alon noon eh.
Nakatagpo or nakakita. Nadadala ako ng alon.
Opo, hindi niya po makuha kasi sobrang lalaki ng alon. Pag humampas po ang alon noon, pag tumama sa katawan ng tao, matutumba ka kasi ang lalaki.
<laughs> Tutumba ko sa may bato.
Nadadala po ito ng alon.
Ayan na, may gabay di, ayan oh.
Pagulong-gulong po ito sa may mga buhanginan. Ayan po.
Hanggang ano kasi ang tubig nito, hanggang tuhod natin eh.
Oh, malalim nga. Kaya lang nung ano siya, lumabas po doon nung naglalakad kami ni Sis Liza. Ayan po, napakaganda na ito mga bro, mga sis, yan po.
Mutya ng suso.
Suso po ito na malaki, libon po yan siya. Ayan. Malaki nga lang po, hindi natin pwedeng dala-dalahin. Pambahay lang po talaga ito. Kasi malaki masyado. Ayan po. Tingnan niyo po, ano ko po ng flashlight. Transparent po yan. Kahit po malaki, ayan po. Ayan, ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Tagos po ang liwanag dito. Ayan po.
Ganda kaya nito.
Napakaganda po ng mutya na ito mga bro, mga sis.
Tuwang-tuwa ako niyan. Sinigawan ko pa nga si Ronaldinho eh.
Opo. Nagtatatalon po sa tuwa si Sis Liza nung matagpuan niya po ito. Kasi ang pagitan namin siguro mga tatlong dipa.
Tatlong dipa. Tinawag kita.
Tinawag po, nagsisigaw. Sabi, meron daw siya nakita, hindi niya makuha kasi nga po, sobrang lakas po ng alon noon. Kaya hindi niya makuha. Ako nga rin po, nagulat eh. Na may mutya palang ganitong malaki. Ang laking, tingnan niyo po.
Ganda din. Ang ganda ng gabay doon, oh.
Oh, may mga ano pa siya, dot-dot ba oh.
Ayan, oh. Dot, dot.
Ayan po, suso talaga yan mga bro, mga sis. Tingnan niyo po.
Ayan, mismong mahal na inang kalikasan po ang humulma dyan.
Kalikasan.
Ayan po, o humubog. Ayan po. Oh.
Eh, pinapakita namin sa inyo kasi sasabihin ng iba, hindi naman sa pag-ano, puro lang pakita ng pakita, wala man daw hinahunting.
Oh, sinisir.
Nangahunting po kami, tignan niyo po yung mga luma naming video.
Opo, ayan.
Kasi ngayon po, hindi pa kami nakakaalis dahil focus kami sa aming hanap buhay at saka sa aking anak na bunso dahil graduating.
Opo. Ito po yung mga nahunting nung mga nakaraan po.
Kaya yan, yung mga nahunting namin, ipinapakita namin sa inyo ngayon.
Siguro mga iba, may mga ilang buwan na.
4 months or 3 months, ganon.
O marami po kaming naipon eh, ni Sis Liza po na hindi pa po namin na-share at naipakita o na-vlog.
Ay, hindi.
Ayan po. Pinapakita lang po namin sa inyo mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan, napakaganda po nito.
Kaya
Ayan. Tsaka pag binuhat niyo po, hindi basta-basta mabuhat ng isang kamay eh. <laughs> Kailangan dalawa eh. Ayan po. Kasi nga po malaki. Kaya ito po ay para lang sa pambahay ba? Sa bahay po. Maganda po ito sa bahay kasi mutya po tapos crystallize pa po siya. Ayan, ayan po mga bro, mga sis. Ayan, oh. Op. Ayan po. Ayan, iikot ko po dahan-dahan. Ayan po. Oh.
sa isang isla ito na napakalayo. Sumasakay pa tayo ng bangka. Ang lalaki ng alon.
Opo, pagka na. Ayan. Pag naghahunting po kami, ayan po. Oh. Ayan. Grabe.
Nakakatuwa lang sa isla na yun. Madami kang matatagpuan.
Opo, pag sinabi ng mga gabay na magpunta kayo sa lugar na yon, ay sigurado po na mapapagkalooban po kami. 'Di ba, Sis Liza? Yun naman sinabi, eh. Pumunta kayo sa lugar na yon at marami kayo matatagpuan na mga iba't ibang uring mutya. Siyempre, kami na din po ang kusang maghahanap.
Hindi naman siyempre yung lalapit sa'yo.
Opo. <laughs> Pero, binigyan na kami ng babala na mayroon sa tapat sa lugar na yon, doon kayo magpunta. Marami kayong masusumpungan, iba't ibang uring mutya na ipagkakaloob sa amin.
Ganda oh.
Ayan nga po, ito ang patotoo.
Sa Bisaya pa, murag budyong ni, murag budyong.
Ayan. Parang budyong daw po ang tawag nito sa kanila sa Sis Liza. Ayan po.
Sa amin ba sa Southern Leyte, murag budyong.
Opo. Eh, pagka siguro po kami nakauwi, makapaghunting din po kami kasi malawak din po ang
Someday, makauwi kami.
karagatan at mga kailugan doon sa Southern Leyte. Nagbabalak pa po kami pero hindi pa po alam kung kailan eh.
Ay, hindi pa kasi wala pang ano ng graduation ng anak mo eh.
Opo. Kailangan po po muna namin hintayin ang graduation ng aming supling o anak bago kami mag-aalis kasi mahirap po na mamaya nag-announce na nagbigay na ng announcement ang eskwelahan tapos wala kami dito, ay mahirap po yun. Kawawa naman yung aming bunso.
Eh, minsan lang na ano, yung, o ano yun, minsan lang po yung mangyari, yung pagtatapos na yun, hindi na po <laughs> mauulit. Kaya kailangan po kaming mga magulang, siyempre, present po doon. Kaya kailangan natin pong balansehin.
Oo naman, suportahan namin ang aming anak, lalo na at awa naman ng Diyos may utak.
Oo. Opo. Ay, lahat naman tayo may utak. <laughs> Grabe ka naman.
<laughs>
Lahat na may utak. Ibig sabihin noon, yung bang
<laughs>
nabiyayaan siya ng ating Panginoon Diyos ng konting katalinuhan ba? Yun lang, konti lang, tama lang na makapasa sa kanyang kinuhang kurso.
Na hindi namin na in-expect na ano at gawa ng siyempre pagod na siya sa trabaho.
Opo.
May school pa, may OJT pa.
Tapos, mga working student po, ay nabilib po kami ng husto, nakayanan po yun ng aming anak na makasali pa po siya sa Dean Lister, tapos sa honor student.
Working student siya.
Kaya masayang masaya po kami ni Sis Liza. Kaya nga po sabi namin, hindi po muna kami mag-aalis o maghahunting-hunting kung saan-saan.
Secret. <laughs> O mag-aalis.
Kailangan po mag-focus muna kami hanggat hindi pa po siya nakakagraduate. May awa po ang Diyos, siguro malapit na mag-announcement ang kanilang eskwelahan kung kailan talagang petsa gaganapin ang kanilang graduation.
Kasi
Kaya ito lang muna po ang aming maipapakita sa inyo, yung mga, opo,
yung mga hindi pa namin naipakita, yun muna ang aming binabahagi sa inyo.
yung mga datihan po namin itong mga nahunting, mga siguro mga ilang buwan na po ito.
6 na di.
Oh, merong 6 months, merong 1 month, merong 4 months, merong iba po year na.
Kasi, oo.
Ayan. Eh, bihira po yung ganitong mutya. Yan po yung mismong mahal na inang kalikasan ng, oh, tingnan niyo po, oh.
Ayan.
Oh, transparent yan. Mismong inang kalikasan ang humubog dyan. Oh. Hindi po yan gawa ng tao. Mga bro, mga sis, yan po.
Kasi sasabihin ng iba, hulmado na daw. May makukuha po talaga kayo na hulmado na siya. Yung ang kinis na, ang ganda.
Parang ginawa, oh, parang,
Tulad ng pinapakita ko sa inyo, yung mga kidlat.
opo. Para pong ginawa ng tao, pero hindi po. Kasi ganun na yun namin nakuha.
Tapos sabihin lang, marble daw. Hindi naman.
Hindi po. Opo, marami.
Tulad ng sa langgam. Oh, ang tuwa namin doon.
Ganun talaga nga.
Kasi pinagkaguluhan pa yun ng langgam.
Siyempre,
May nagbas pa nga sa video natin na yun eh. Nung naghunting tayo na yun eh.
ganun talaga. Yun nga po, inuulit ko, para lang nga po ito sa naniniwala. O, kung kayo po hindi nasisiyahan o nagugustuhan itong aming ipinapakita o binablog, pwede naman nyo pong i-skip at manood kayo sa iba ninyong magugustuhan ng mga vlogger. Yan. Sa mga larangan lang po ng spiritual nga po ito, sa naniniwala lang po. Yan. Ito pong aming binabahaging ito. Yan po.
Ayan. Kaya masayang masaya po si Sis Liza nung natagpuan po namin ito. Dahil bihira nga po yung ganitong uri ng mutya. Malaki, maganda. Ayan po oh. Ang galing ng pagkagawa ng inang kalikasan.
Iikot mo.
Oh.
Ayan.
Ayan, ayan oh, iniikot nga. Oh, ayan oh.
Oh, di ba?
No.
Susong-suso talaga siya. Ayan ang gabay, oh.
Susong-suso.
Ayan, oh.
Susong suso po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Susong malaki.
Sa amin pa budyong na ni.
Budyong daw ang tawag po sa kanila sa Leyte. Budyong. Ayan po.
Eh, si Bernardino kasi Batanggenyo, taga-Taal.
Opo. Ayan.
Siya.
Okay po. Pero wala namang problema yon.
Hanggang dito na lang po ang aming ma-share sa inyo.
Okay.
Kung mag-suggest po kayo kung anong klaseng mutya to, kung ganito ganyan. Kasi para at least alam din po namin.
May budyong nga ito.
Kaya nga. Di ba kasi yung iba sinasabi, eh hindi naman ganun. Yan.
Ay, nasa kanila eh. Basta yun ang paniniwala natin. Kaya nga, sa paghahunting, kung anong katawagan nila dito, basta sa atin, ito yung mutya ng suso. Para sa atin, yan oh. Kitang-kita naman, malaking susong malaki po ito. Ayan.
Siya. Sa bago po pala kami magtapos sa aming vlog na ito, huwag niyo pong kalimutang pakipindot ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video at paki-like and share and comment po. God bless po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng aming subscribers. Salamat, salamat sa hindi po pag-skip ng ads. Maraming salamat po. Malaking tulong po iyon. Bye-bye.